Yan. Good morning muli. Good morning, mga idol. Good morning. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli inyong lingkod, si Boyet. Ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Pero mga idol, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At syempre, hindi natin makakalimutan batiin ang ating mga idol dyan na nasa larangan ng Ghost Hunter at Ghost Explorer. Lalo na yung mga idol natin na nasa larangan ng paggawa ng kung ano-anong mga content. Mga idol, saan man kayo naroon, ano man ang pinagkakaabalahan nyo sa mga oras na ito, nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan nga sa mga oras na ito. Saan man kayong lupalop ng ating bansa naroon, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. Siyempre, hindi ko makakalimutan i-shoutout dyan yung ating idol na si Bungo. Oh, idol. Shoutout sa iyo, man. Alam mo, man, tatalakayin natin ngayon yung ipinakita mo doon sa video mo na tungkol doon sa KMBS. Oh, kay Jessica Soho. Yung portion doon na may mga nagmimilagro, nabasag yung lamesa, etc. Kung ano-ano pa man. Alam nyo mga idol, yung ganong sistema na kung ano-anong spektakular o haka-haka ang lumabas doon sa mga tao o yung mga nakasaksi ng mga anong yon. At ang sabi nila, maligno, multo, may nagmumulto sa lugar na yon. Pero mga idol, tandaan nyo, nabanggit ko na ito sa una kong mga video, kung yung multo sa lugar ng bahay na yan, ang inaakala nyo na nagbabasag ng mga gamit, nagtatapon, etc., kung ano man mga ginagawa dyan, hindi po yan multo. Tandaan nyo, ang isang multo walang kakayahan na gumawa ng mga bagay na sisirain ng isang bagay, babasagin, itatapon, etc. Kasi ang isang multo, imahin lang yan nung namatay o yung yumao na inanyuhan ng masamang espiritu sa pamamagitan ng dyablo. At yan, kapag inanyuhan yan, magpakita man ng magpakita sa inyo yan, kahit masalubong nyo yan sa loob ng bahay o kung saan man dyan, hindi yan makagagawa ng makakapinsala sa inyo. Nabanggit ko na rin yan sa mga una kong video na ilang beses na rin ako nakaranas ng ganyan mga multo-multo. Wala po yan, hindi po yan totoo.
Sa totoo lang, ang may lalang niyan, ang may gawa niyan, kung ano-ano mga milagro dyan o mga kababalaghan sa loob ng bahay, elemento. Elemento ang may gawa niyan, Idol Bungo. Elemento may gawa niyan, hindi kung sino pa man. Kasi ang mga elemento, nabanggit ko na sa mga una kong video, may kakayahan niyang maminsala, may kakayahan niyan bumuhat ng anumang mga bagay para ibato o itapon. At yan, hindi yan nanghihigop ng enerhiya ng may enerhiya para mapagalaw yung isang bagay. Dahil yan, may sariling anyo at may sariling katawan. May sariling lakas yan at may kapangyarihan yan. Oo, hindi kagaya ng mga multo, wala silang kapangyarihan. Ang tangi lang magagawa nila, anyuhan yung imahen ng namatay at magpakita sa kung kanino man. Lalo doon sa mga naniniwala sa multo. Yan mga idol, kasi nabanggit ko na rin bilang bintor ako dati, sa mga bahay na abandonadong ginagawa namin, may mga nagpapakita rin talaga na sinasabi nilang multo o yung namatay doon sa bahay na yan. Dahil nga, itong inyong lingkod, ilang beses na kami naka-encounter ng ganyan. Pero yung mananakit at yung magbabalabag ng kung ano-anong mga bagay sa loob ng bahay, hindi po yan multo. Ang tanging trabaho lang ng multo pag nagpakita sa inyo, manakot. Oo. At para magkaroon lang ng pruweba na ang patay muling nagbabalik. Sa totoo niya, kahit magpakita sa iyo yung multo, kausapin mo, hindi yan magsasalita eh. Para kang kumausap sa hangin, nakatingin lang sa iyo yan. Oo. Pero ang maligno, yung mga elemento, pag yan nagpakita sa iyo, eh handa mo sarili mo dahil kasi pwede mong kausapin yan at ikaw mismo, kakausapin ka niyan, lalo't galit. O gaya nung nangyari doon sa kinuwento ko na ito nung nakaraang video ko. Sa isang beach, nagalit yung engkanto, pinakitaan sila at winarningan sila na kailangan yung gabing yun lumaya sila ron. Dahil kung hindi, may masamang mangyayari. Ganyan ang mga elemento, mga idol, sa kagagawa yan ng hindi mabuti. Nakakapanakit yan, ano nang hindi maganda yan. Hindi kagaya ng multo. Ang multo wala. Ganun lang yun. Papakita lang sa'yo. At hindi mo nga mahahawakan yun eh. Pero ang elemento, mahahawakan mo siya. At mahahawakan ka rin niya. Nangyari na nga yan eh. Meron kaming kasama eh. Oh. Ginaya pa yung anyo niya. Oh.
Akala nung kasama namin, nandoon sa kusina, eh, yung kasama naming pintor. Nung kamukat-mukat, pagpunta niya ron sa kabilang side ng ginagawa namin eh, nandun yung kamukha nung nakita niya sa kusina. Oh. At saka yung mga elemento, ano yan, mapanlinlang yan. Oo, mapanlinlang, lilinlangin ka niyan. Nanggagaya rin ng anyo yan eh. Oo. Pero yan, pag nanggaya ng anyo yan, at nabuking mo yan, makikita mo yung tunay niyang anyo. Oo, magpapakita na sa tunay niyang anyo yan. Pero pag alam na marunong ka, at kaya mo siya, hindi yan magpapakita sa'yo. Oo. Kasi, alam din ng mga elemento, yung kakayahan mo kung meron ka mang kakayahan. Dahil yung mga yan, may kapangyarihan nga yan eh. Hindi kagaya ng mga multo, walang kapangyarihan yun eh. Oo. Sunod-sunuran lang yun doon sa iniaan nyo sa kanila nung diablo. Sandali po. Kaya nga yung sa dinidebunk ng ating idol na si Bungo, yung sa KMJS, eh, ako idol Bungo, hindi ako naniniwala doon na yun ay multo. Tandaan nyo, walang multo na makagagawa ng ganun. Elemento yan na nasa loob ng bahay. Kasi ang mga elemento naman, pumapasok din sa loob ng bahay yan eh. Lalo't nagustuhan yung bahay mo. Nabanggit ko na sa una kong video yan eh. Ang mga elemento, kapag napadpad sa isang lugar at nagustuhan yung lugar, hindi na aalis yan dyan, mamamahay na yan dyan. Oh, lalo't nagustuhan yung loob ng bahay nyo. Oh. Hindi aalis dyan. Maliban ang merong magpalayas at marunong. Kagaya ni yung idol natin, si Ed Caluag. Yan, kaya magpalayas yan. Marunong yan. Oo. Pero kung hindi marunong, hindi naalis dyan. At yan mga yan, may mga ugali pa yan na para mo sila mapaalis, hihingi yan sa iyo ng kapalit. Oo. Na kapag hindi mo tinupad yung kahilingan nila, may mga kahilingan yan sila eh. Mas matindi ang buwelta nun. Pero nabanggit ko na ito sa una kong video, yung bayaw kong manggagamot, hindi yan tumatanggap ng kahilingan ng sino mang mga elemento o mga engkanto o ano paman. Hindi yan tumatanggap nun. Pag humiling yun, dalawang klase lang ang sinasabi niya. Lalayas ka rito o pupuksain kita. Ganon. Kasi yung mga yan, kapag tinanggap mo yung kahilingan nila at hindi mo naman natupad, may peligro din eh. Kaya yung bayaw ko, hindi yun nag-a-agree sa ganong kahilingan.
Dalawang klase lang papipiliin siya. Pupuksain siya o aalis siya. Lilipat siya ng lugar. Ganon. At pag hindi nakinig, pinupuksa talaga. Ganon kalupit yung bayaw ko nung nabubuhay pa yon. Matinding manggagamot yon. Pumupuksa talaga yon ng mga masamang elemento. Kaya nga sabi sa'yo, mas madali nga paalisin yung mga, ano eh, yung sinasabing multo, mga espiritu, mas madaling paalisin yon kaysa sa mga elemento. O kasi ang mga elemento, pag nagustuhan nga yung lugar mo, pag namahay na yan dyan, hindi na yan aalis. At mamiminsala na yan dyan, mamimirwisyo na yan dyan. Ganun mga hayop na yan eh. Kaya ako, sa totoo lang, galit din ako sa mga punyetang yan eh. Pagka nakaramdam ako sa isang bahay na merong ganyan, talaga binubulabog ko yan. Kasi hindi naman sila dapat makihalo sa taong mga katulad natin. Iba sila eh. Ba't sila makikihalo sa atin? Tapos pag nasagi mo at nasaling mo, magagalit. Bibigyan ka ng sakit. Oh, di ba? Hindi mo sila nakikita. Pero kung gusto magpakita sa'yo, makikita mo yan. Ganon ang mga elemento, mga idol. Kaya't yan, nakakagawa talaga ng hindi maganda yan. Pero ako, pag sa akin, hindi ko pinapayagan na ganyan yan. Pag ako may pinuntahang bahay at ganyan, lalo't kaibigan ko yung may-ari ng bahay, babakbakin ko yan. Dali lang puksain yan, basta marunong ka. Dali lang yan. Buhangin nga lang katapat niyan eh. Kahit hindi mo nakikita. Alam mo, ang mga masamang espiritu o anumang uri ng elemento, kapag gumawa ng milagro yan, left and right lang yan. Mula dyan sa pinagmilagruhan niya, mahaba na ang tig sa 10 metro, left and right. 5 meters lang yan, 5 sa kabila, 5 sa kabila. Andyan lang yan. Kapag binanata mo yung area na yan, kahit di mo sila nakikita, shuffle yan. Oo. Kaya lang kasi nga, bihira ang marunong sa ganyan. Oo. Eh ako eh, kaya lang naman ginagawa namin yung ganun kasi siyempre ayaw namin mapirwisyo yung trabaho namin. O, di ba? Yung trabaho namin, kapag pinirwisyo mo kami, ano mangyayari? Baka mamura kami nung may-ari, nung nagpapagawa. Nangyari na nga yan, pinuyat kami magdamag. Kaya nung kinabukasan, sabi ko, hindi na ako papayag niyan. Sinibak ko siya nung araw na yun.
Kasi pag pinairal mo yan, at saka yan, pag naramdaman talagang takot ka, yung nga sabi nung bayaw ko, kapag kinatakutan mo yung mga ganyang bagay, pinalalakas mo ang kanyang kapangyarihan. Oo. Pero pag sinawata mo yan, at naramdaman niyang hindi ka niya kaya, dalawang klase lang yan, lalayas yan. Lalo't sinampulan mo. Eh mo, marami silang elemento na nariyan. Sampulan mo, sibakin mo yung iba. Sabi mo sa, oh, kung sino ka man, sasampulan ko to. At swerte mo pag hindi ka inabot. Ganun, kasi yung mga yan, mararamdaman mo naman sila eh, kung nasaan sila eh, di ba? Once na kinilabutan ka, andyan lang yan sa tabi mo. Sabi ko nga, tigli 5 metro lang distansya niyan eh. Oh, hindi yan didistansya ng malayo. Mahaba na nga yung 5 metro eh. Oh, baka 1 metro, 2 metro lang, nandyan lang sa tabi mo yan eh. Oh. Eh pag sinyapol mo yan, inpisa mo sa kaliwa papuntang kanan ng tirada mo dyan, saan siya tatago? Lalo't inumpisa mo sa baba. Ano lang kasimple yun, mga idol. Kaya lang, siyempre, eh, bihira naman sa ating mga idol dyan, ang lalo't yung mga Ghost Explorer, hindi naman sila namumuksa ng ganyan kahit alam nilang may, kahit na may alam sila tungkol sa ganyan. Kasi, ang layunin nila, makapagpakita sila ng ebidensya doon sa mga manunood, di ba? Kaya kahit may alam sila, hindi nila gagawin yung puksain yung nandoon o palayasin. Kasi wala na silang babalikan doon eh. Oh. Nabanggit ko na nga yan doon sa mga una kong idol eh. Sabi ko, mga idol, pagka ganyan nagmimilagro na, sampulan nyo na. Oh. Kasi, pag hindi mo sinampulan yan, baka mapirwisyo kayo. Oh, lalo pag may pinasukan sa inyo. Delikado, di ba? Lalo yung mga elemento, pumapasok din sa tao yan eh. At yan ang nakakatakot pag pumasok sa tao. <laughs> Kakasangkapanin niya yung katawan ng tao para perwisyuhin kayo. Oh. At ang nakakatakot niya, pumasok siya sa katawan ng tao, umakyat sa taas, lumundag sa bintana. Oh. Sabay hihiwalay ngayon siya doon sa katawan. Ano mangyayari doon sa lumundag? Ah, matay yun. Yan. Kaya nung kasalukuyang nasa larangan pa ako ng pintura noon, sa mga bahay na nadidistinuhan namin, talagang unang araw pa lang, pag naramdaman kong meron talaga eh, iniiwan ko muna yung mga kasama ko, kinakausap ko sa isang tabi. Sabi, diyan muna kayo. Kakausapin ko, sabi ko, oh, nandito kami para magtrabaho, hindi para mamirwisyo sa inyo. Ngayon, hindi kayo nakikita ng mga kasama ko, kahit ako, hindi ko kayo nakikita, eh, kayo na lang ang umiwas para hindi kayo masaling.
O kinakausap kong gano'n. Ngayon, kung pipirwisyuhin nyo kami, dalawang klase lang yan. Lalayas kayo rito o pupuksain ko kayo. Pag hindi nakinig sa akin, pakiusap ko yun at nagpatuloy sa ganon, sinasampulan ko na. Oo, kasi pag hindi mo sinampulan, akala nun nagbibiro ka lang eh. At akala nun, tinatakot mo lang sila eh. Pero pag may sinampulan ka, alam nilang hindi ka nagbibiro. At alam nilang hindi ka nananakot. Ginagawa mo. O, di ba? Tama. Kaya yung mga malulupit na mga manggagamot, ganyan, kagaya ng bayaw ko. Hindi yun papayag ng ganon-ganon. Yung siyang papasunurin mo, hindi papayag yun. Pag humiling nga yun eh, ama, mga elemento, sinabi humiling. Yung ganon. Kasi yung bayaw ko, minsan may ginagamit siya yung tinatawag na, ano ba tawag doon, yung sidekick. Patawagin yung mga elemento, kakausapin. Kung ano ang gusto. Pag sinabi ng sidekick na ganito hinihiling, ganito, ganon, ganon. O, sasabihin ng bayaw ko, hindi pwede ang gusto nyo. Unang-una, hindi kayo tiga rito. May sarili kayong mundo. Bakit kayo napadpad sa lugar na to? Pagkatapos kayo maghahari dito. Hindi pwede yan, sabi ng bayaw ko. Dalawang klase lang yan. Lalayas kayo rito o pupuksain ko kayo. Pagka ganun, sasabihin agad ng bayaw ko, sige. Gusto mo masubukan? Pupuksain agad yun. Sasabihin doon sa kasama namin may third eye, turo mo kung nasaan. Pag tinurong ganun, pag inihipan ng bayaw ko yung kamay ng may third eye, sabog lahat yun. <coughs> Excuse me. Ganun mga idol. Kaya, yung mga ganyan, hindi talaga yan pinagbibigyan. At saka, nabanggit ko na rin ito doon sa una ko mga video, na ang mga elemento, tatlong klase yan eh. Oo, yung mga engkanto, tatlong klase yan. Ang pinakamabait na engkanto, puti. Yan, tumutulong pati yan. Yung itim, salbahe yan. Pero mas pinakamalupit sa lahat, yung pula. Yung pula, hindi humihingi ng ano yun eh. Hindi humihingi ng mga kahilingan yun. At hindi marunong magpatawad yun. Kaya pagka ganun na na-encounter ng bayaw ko, wala nang maraming usapan. Pinupuksa agad yun. At pinakamalupit yun sa lahat. Ang mabuti pa nga yung itim eh. Dadaanin ka pa sa mga kahilingan.
Pero pagka hindi pumayag yung bayaw ko sa kahilingan eh, pinupuksa din sila. Kaya nga, sabi nga ng bayaw ko, dalawa lang yan. Lalayas kayo rito, alis kayo rito, o pupuksain ko kayo. Pag nangako naman yung mga yan, pag nangako, tinutupad. Hindi kagaya ng tao. Ang tao kasi, pag sinalbahe ka ng tao, at nangako ang tao, hanggang pangako lang yon. Pag alis ng albularyo, babalikan ka nun, mas matindi. Oo. Kasi ang tao nagre-revenge. Hindi kagaya ng mga elemento, pag naramdaman ng elemento na hindi ka nila kaya at nangako yan, tinutupad. Hindi na pag sinabing, sige, alis na kami rito, hindi na kami babalik. Tinutupad yon. Yan, iba rin sila. Kasi alam na nila mangyayari eh, pag hindi sila tumupad eh. Kasi ganun din naman sila. May hiniling sila sa'yo, hindi mo tinupad. Ayaw nila nung luwa-luwa. Pag humiling sila sa'yo, tuparin mo. O, pag ikaw naman, pag hindi ka nila kaya, ikaw ang humiling sa kanila, tutuparin din nila yon. Ganun sila. Pero yung pula, hindi yun marunong tumanggap. O, nabanggit ko na yan, meron kaming pinuksahan yan eh. Doon sa lugar ng Bataan eh. Dahil yung hipag ko, sinalbahe. Kinausap na namin lahat. Pinapahingi na namin ng tawad yung hipag ko, ayaw talaga. Hindi raw siya marunong magpatawad at wala makakapigil sa kanya. Oh. O, di pinuksa. <laughs> Dalawang klase lang yan eh. Kung hindi mo pupuksain yan, ikaw ang pupuksain yan eh. Oh, di ba? Oh. Sige, mayabang yan. Puksain na yan. Ayaw mo pala, tingnan natin kung hanggang saan ka. Ganun. Kaya nga dalawang klase lang yan eh. Lalaya siya o pupuksain mo siya. At yung pula, hindi mo kayang palayasin yun pag namugad sa isang lugar yun. Hindi. Sabi nga eh, gawin yung gusto nyo. Gagawin ko gusto ko. At walang makakapigil sa akin. Ganun yan. Yung mga ibang engkantong itim, ganun din manalita. Pero pag naramdaman na hindi ka nila kaya, kasi pag sinampulan yan, malalaman nila kung hindi mo sila kaya eh. Diba, sinampulan mo, hindi na puksa. Ibig sabihin, hindi mo sila kaya. Pero pag sinampulan mo, may napuksa, lahat na makakakita no, matatakot sa'yo. Pumupuksa to, delikado. Ganon. Kaya yung bayaw ko, ibang klase yun. Malupit yun. Nung nabubuhay pa yun, pag yun may ginagamot, kahit mangkukulam, pag kinausap niya yung mangkukulam at hindi tumigil, sa pangalawang pagkakataon, hindi na palalagpasin yun. Diba, kinausap, bitawan mo to. Pag hindi mo binitawan to, sinangako. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, ang tao, hanggang pangako lang, umuulit.
O bueno, salamat na marami at sa maikling sandali, meron tayong napagkwentuhan. Idol Bungo, yung pinadilibunk mo sa KMGSB na yun, ako hindi naniniwala doon ng mga engkanto yun, ng mga multo yun. Oo, hindi yun multo, mga maligno yun na naroon sa loob ng bahay. Elemento. Ha? Kung meron kayong comment, lagay nyo lang sa comment section para matalakay natin sa susunod na video. At kung may mga katanungan kayo, lagay nyo rin dyan. Talakayin natin. Bueno ha, ito pong muli si Boyet ng inyong lingkod, Boyet Vlogs TV. Hanggang sa muli, paalam!